Sa bawat paggising mo sa umaga, may tanong na bihirang itanong ng karamihan sa sarili. Paano ko gustong mabuhay kung sakaling ito ang huling araw ko? At kasunod nito, ang mas tahimik pero mas mahalagang tanong, paano ako dapat mabuhay kung gusto kong umabot ng 90 years or 100 years? Hindi ito tungkol sa pagtakbo sa bundok araw-araw o pagkain ng salad sa bawat kain. Ang tanong ay mas malalim kaysa doon. Ito'y tungkol sa kung paano mo pinipiling simulan ang bawat araw, hindi lang para humaba ang buhay mo, kundi para ito'y maging makabuluhan habang umaabot ka sa katapusan nito. Ayon sa pilosopiyang Stoic, ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa dami ng ari-arian, ni sa lakas ng katawan, kundi sa kalinawan ng isipan, kapayapaan ng loob, at disiplina sa sarili. At ang lahat ng iyan nagsisimula sa umaga. Ang umaga ay parang direksyon ng araw. Kung paano mo ito sisimulan, doon kadalasang papunta ang buong maghapon. At kung araw-araw mo itong sinisimulan sa tamang paraan, gaya ng ginagawa ng mga taong payapa ang puso at malalim ang pag-iisip, hindi malabong abutin mo ang edad na 90, na may dignidad, may sigla at higit sa lahat may saysay. Marami ang gustong humaba ang buhay, pero kakaunti ang nagtatanong, ano ang mga ugali ko tuwing umaga na unti-unting bumubuo ng kinabukasan ko? Dahil ang katotohanan, hindi mo kailangan ng himala para humaba ang buhay. Ang kailangan mo lang ay mga simpleng ugali na inuulit araw-araw na nagsasalamin ng isang buhay na disiplinado, tahimik at nakaugat sa layunin. Hindi lang ito basta tips, kundi mga tanda na ikaw ay nasa tamang landas. Landas ng mga taong hindi lang basta humihinga, kundi tunay na nabubuhay. Bago ang lahat, muli kaibigan at kapatid, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago ang pananaw mo sa buhay. Maraming salamat. Umpisahan na natin. Habit number 1. Ginigising mo ang sarili hindi para magmadali kundi para magnilay. Sa mundong palaging nagmamadali, ang unang palatandaan ng isang taong mahaba ang pananaw sa buhay ay hindi kung gaano siya kaaga gumising, kundi kung bakit siya gumigising. Marami ang bumabangon dahil kailangan. Kailangan pumasok, kailangan magtrabaho, kailangan magbayad ng utang. Pero ang taong may malalim na pananaw, gumigising hindi lang para mabuhay, kundi para mabuhay ng may layunin. Ayon sa mga Stoic tulad ni Marcus Aurelius, "At dawn when you have trouble getting out of bed, tell yourself, I am rising to do the work of a human being." Hindi niya sinabi to rush o to grind, kundi to live as a human being, isang nilalang na may kakayahang magnilay, magpasya at mamuhay ng may direksyon.
Ang unang habit ng mga umaabot sa 90 years ay ito. Hindi sila ginigising ng alarma, ginigising sila ng malinaw na dahilan. Kapag ang unang galaw mo sa umaga ay pag-upo sa katahimikan, hindi para buksan ang cellphone kundi para tanungin ang sarili. Ano ba ang mahalaga ngayon? Paano ko gustong harapin ang araw na ito? Saan ko gustong dalhin ang sarili ko? Doon mo unti-unting hinuhubog ang isipan mo tungo sa kapayapaan, hindi pagkataranta. Bakit ito mahalaga? Dahil ang stress ay hindi lang bunga ng trabaho. Madalas ito ay bunga ng pagkawala sa direksyon. Kung araw-araw kang bumabangon nang wala kang malinaw na intensyon, parang kang isang bangkang walang timon, palutang-lutang, sumusunod lang sa alon. Pero ang taong may malinaw na dahilan sa bawat umaga, kahit marami mang problema, ay hindi basta natitinag. Ang simpleng 5 minuto ng tahimik na pag-upo, paghinga at pagninilay sa umaga ay parang ugat ng isang punong matibay. Hindi mo ito agad makikita, pero ito ang nagpapalalim sa iyo. At ang lalim na iyon ang magdadala sa iyo sa edad na 90 years old, hindi lang buhay, kundi buo ang loob, malinaw ang isip at payapa ang puso. Habit number 2. Inuuna mong ayusin ang kalooban bago ang kalendaryo. Marami ang bumabangon at agad hinaharap ang kalendaryo. Mga meeting, deadlines, errands, traffic. Isang tingin pa lang sa schedule, parang buhos ng ulan ng stress sa isipan at bago pa makapagkape, puno na agad ng kaba ang dibdib. Pero ang taong abot sa 90 years old, hindi siya alipin ng kalendaryo. Bago pa man niya ayusin ang araw niya sa papel, inaayos niya muna ang sarili niyang kalooban. Ayon kay Epictetus, it's not what happens to you but how you react to it that matters. At paano mo maihahanda ang sarili mo sa tamang reaksyon? Hindi sa pamamagitan ng listahan, kundi sa pamamagitan ng panloob na katahimikan. Ang habit na ito ay hindi tungkol sa pagiging tamad o sa pag-antala ng gawain. Ito'y tungkol sa intensyong ayusin muna ang panloob na mundo mo bago mo harapin ang panlabas na gulo ng buhay. Sa madaling salita, hindi mo dapat sinasalubong ang araw na puno ng emosyon na hindi mo pa naipapahinga. Kung galit ka pa rin sa nangyari kahapon, kung bitbit mo pa ang pait, lungkot o inggit mula sa nakaraan, paano ka makakagawa ng tama ngayon? Ang taong umaabot sa 90 ay hindi lang nag-aalaga ng katawan. Nag-aalaga siya ng isip at damdamin. Hindi siya perfect, pero marunong siyang huminto, huminga, magtanong, bitbit ko pa ba ang bigat ng kahapon? May kausap ba akong dapat patawarin kahit hindi ko na siya makita? Ano ang nararamdaman ko ngayon at bakit? Dahil kapag hindi mo ito nasagot, madadala mo ito sa buong maghapon sa pakikipag-usap, sa trabaho, sa mga desisyong maaring magbago ng takbo ng buhay mo.
At ang paulit-ulit na araw ng kaguluhan sa loob ay nagiging taon ng pagkasira sa katawan. Stress, high blood, sakit sa puso, hindi dahil sa trabaho, kundi dahil hindi mo muna inayos ang sarili mo bago ang schedule mo. Ito ang dahilan kung bakit ang mga matatandang mahaba ang buhay, hindi lang organized, kundi emotionally grounded, tahimik, maingat, hindi padalos-dalos. Hindi sila palaging masaya, pero madalas silang malinaw kung ano ang mahalaga. At iyan ang bunga ng ugaling inuuna ang kalooban kaysa kalendaryo. Kung gusto mong umabot sa 90 years old, hindi mo kailangan ng perpektong planner. Ang kailangan mo ay araw-araw na katahimikan para ayusin ang loob mo bago ang labas. At mula roon, saka mo lang talagang masasabi, "Handa na akong harapin ang araw, anuman ang dalhin nito." Habit number 3, pinipili mong galawin ang katawan hindi para pumayat kundi para pasalamatan ito. Sa panahong halos lahat ay obsessed sa fitness goals, maraming gumagalaw para pumayat, pampaganda ng katawan, o para makasabay sa uso. Ngunit ang taong tunay na malapit sa inner peace at malamang ay aabot ng 90 years old, gumagalaw hindi dahil may kulang sa katawan, kundi dahil pinahahalagahan niya ang biyayang mayroon siya. Araw-araw, walang reklamo ang katawan mo. Ang puso mo tumitibok, ang baga mo humihinga, ang bituka mo gumagalaw. Pero kailan mo huling sinuklian ito ng simpleng paggalaw? Kailan mo huling ginamit ang katawan mo, hindi para pahirapan ito, kundi pasalamatan ito? Sa Stoic philosophy, ang katawan ay hindi dapat ituring na Diyos pero hindi rin dapat balewalain. Ayon kay Seneca, "A sound mind in a sound body is a short but full description of a happy state in this world." Ang katawan ay kasangkapan ng kalooban. At kung hindi mo ito pinangangalagaan, paano mo maipapahayag ang kabutihan, disiplina at layunin mo sa buhay? Kaya ang habit na ito ay hindi tungkol sa gym o pagtakbo ng 10 kilometro. Ito'y tungkol sa banayad, ngunit sagradong desisyon na gamitin ang katawan mo bilang anyo ng pasasalamat. Sa pamamagitan ng paglalakad sa umaga habang tahimik na nag-iisip, sa pagbabanat ng mga kalamnan para paluwagin ang tensyon, sa pag-inat, paghinga, at marahang kilos na nagpapakilala ng pagmamahal sa sariling pisikal na anyo. Hindi dahil gusto mong baguhin ito, kundi dahil pinahahalagahan mo ito. Dahil ang katawan na hindi ginagamit ay unti-unting nalulumpo, hindi lang pisikal kundi emosyonal.
At ang katawan na palaging pinapabayaan ay katawan ding madaling bumigay sa karamdaman. Alam ito ng mga matatandang malalakas pa rin kahit 80 plus na ang edad. Hindi sila palaging nag-weights, hindi sila palaging may workout plan, pero gumagalaw sila araw-araw dahil alam nilang ang katawan ay dapat galangin, hindi abusuhin. Kung gusto mong humaba ang buhay mo, magsimula sa simpleng tanong tuwing umaga. Ano ang magagawa ko ngayon para ipakitang nagpapasalamat ako sa katawan kong ito? At kapag araw-araw mong ginagawa ito, darating ang panahon na mararamdaman mong hindi lang ikaw ang bumabangon, kundi pati katawan mo, masigla, magaan, at handang makisabay sa iyo hanggang sa dulo ng iyong lakbayin. Habit number 4. Maaga mong inaalis ang lason sa isipan bago ka pa kumain o uminom. Kapag sinabing healthy lifestyle, kadalasan ang iniisip natin ay pagkain, bawas sa alat, iwas sa mantika, dagdag gulay, bawal soft drinks. Pero ang hindi natin napapansin, may mas matinding lason kaysa sa pagkain. At ito ay ang lasong pumapasok sa isipan mo sa unang oras ng araw. Bago ka pa man makakain ng almusal, madalas na tayong nakakain ng inggit mula sa social media, galit mula sa balita, pagkukumpara mula sa mga taong hindi naman natin kilala, at kaba mula sa mga text na hindi pa man natin nababasa ay nagpapabilis na ng pintig ng puso. At dito pumapasok ang isang mahalagang habit ng mga taong mahaba ang buhay. Maaga nilang nililinis ang isip bago pa ito malason ng mundo. Ayon sa Stoic philosopher na si Marcus Aurelius, the soul becomes dyed with the color of its thoughts. Kung ano raw ang madalas mong isipin, doon napupunta ang kaluluwa mo. At kung ang unang karga ng umaga mo ay ingay, alalahanin at takot hindi mo man pansin, bitbit mo ito sa buong araw. Ang taong may disiplina ay hindi agad humaharap sa mundo. Pinipili muna niyang humarap sa sarili. Hindi niya agad binubuksan ang cellphone, kundi binubuksan niya muna ang kalooban. Hindi para iwasan ang katotohanan, kundi para paghandaan ito ng may linaw at lakas. Maaring ito ay sa pamamagitan ng tahimik na pagninilay o pagbabasa ng isang pahina ng pilosopiya o simpleng pagmumuni habang nakatitig sa liwanag ng araw. Anumang paraan ito, iisa ang layunin, alisan ng lason ang isipan bago ito lamunin ng araw. Dahil ang isip na laging puno ng negatibong input ay parang katawan na laging binubusog ng junk food, hindi agad mararamdaman ang epekto, pero unti-unti itong sumisira sa loob. Kaya't kung gusto mong umabot ng 90 years old at hindi lang basta humaba ang buhay kundi gumaan din ito, gawing ugali ang paglinis ng isipan tuwing umaga. Ituring mo ito na parang pagligo sa kaluluwa. Bago mo kaharapin ang responsibilidad, ang pamilya, ang trapiko, ang mga deadline, linisin mo muna ang loob. Dahil kapag malinaw ang isip, kahit magulo ang paligid, hindi ka basta natitinag. At sa huli, ang taong marunong maglinis ng sarili bago ayusin ang mundo, ay ang taong mahaba ang buhay dahil hindi siya kinakain ng ingay nito. Habit number 5. Inuuna mong magpasalamat kahit walang malaking nangyari. Sa kulturang moderno, madalas nating iniisip na ang pasasalamat ay bunga ng tagumpay. May dumating na pera, magpasalamat. May bagong trabaho, magpasalamat. May magandang balita, magpasalamat. Pero para sa mga Stoic, baligtad ang pananaw. Hindi ka nagpapasalamat dahil maganda ang nangyari. Nagpapasalamat ka kaya nagiging maganda ang pananaw mo sa nangyayari. Ang isa sa pinakamalinaw na tanda ng isang taong mahaba ang buhay ay ang kakayahan niyang makakita ng biyaya sa ordinaryo. Tuwing umaga, bago pa niya buklatin ang listahan ng mga kailangang gawin, bago niya isipin ang mga kulang, bago siya makiagaw sa atensyon ng mundo, hinahanap muna niya ang bagay na maaari niyang ipagpasalamat, kahit gaano kaliit. Minsan ito ay ang pagising ng walang sakit sa katawan, ang tahimik na kape sa gilid ng bintana, ang presensya ng isang taong mahal mo o simpleng paghinga na hindi mo kailangang bayaran pero patuloy mong natatanggap. Ayon kay Seneca, nothing is more honorable than a grateful heart. Dahil ang pusong marunong magpasalamat, kahit walang engrandeng rason, ay pusong marunong mabuhay. Ang dami sa atin ay nabubuhay sa mindset na kapag nakuha ko ito, saka ako magiging masaya. Pero ang taong tumatagal sa mundo at higit sa lahat, hindi lang humahaba ang buhay kundi gumagaan din, ay marunong makakita ng kagalakan sa kasalukuyan. Hindi ito simpleng optimism. Ito ay disiplina ng pagtingin sa ngayon bilang sapat, hindi perpekto, hindi sobra, pero sapat. Ayon sa maraming pag-aaral sa kalusugan, ang regular na pag-practice ng pasasalamat ay nagpapababa ng blood pressure, nagpapabuti ng tulog, nagpapalakas ng immune system at higit sa lahat, nagsusustento ng emosyonal na tibay sa gitna ng kahirapan. Hindi aksidente na maraming matatandang umaabot ng 90 plus ay may simpleng paniniwala sa umaga. Salamat, buhay pa ako. At doon pa lang, parang kumpleto na ang araw nila, hindi dahil wala silang problema, kundi dahil hindi na nila kinakailangang hintayin ang perpekto para magpasalamat. Kung gusto mong humaba ang buhay, turuan mo ang sarili mong makakita ng regalo sa bawat ordinaryong umaga. At kung gagawin mo ito araw-araw, darating ang panahon na mapapansin mong kahit hindi dumating ang lahat ng gusto mo, hindi ka kulang. At ang ganitong klaseng puso, mapayapa, puno, at marunong tumanggap, ay pusong kayang umabot ng 90 years old na may ngiti at may maluwag na paghinga.
Habit number 6, pinipili mong hindi sagutin lahat ng demanda ng mundo sa unang oras ng umaga. Pagkagising pa lang tumutunog na ang telepono. Notifikasyon dito, mensahe doon, email sa trabaho, update sa group chat, parang sinasakal ka agad ng mundo bago ka pa makapag-inat. At madalas sinasagot natin lahat ng ito agad-agad. Kahit hindi pa tayo nakakakain, kahit hindi pa tayo nakakapagdasal o magnilay, kahit hindi pa natin naaalala kung sino ba talaga tayo. Ito ang nakakasirang ugali na hindi lantarang itinuturing na masama, pero unti-unting sumisira sa kapayapaan ng tao. Kaya't ang isang tanda ng mga taong aabot sa 90 years old ay ito. Marunong silang tumanggi. Hindi sa pag-ibig, hindi sa trabaho, kundi sa kagustuhang laging maging available para sa lahat. Sabi nga ni Epictetus, if you want to improve, be content to be thoughtful. Anong ibig niyang sabihin? Na kung gusto mong ayusin ang buhay mo, dapat handa kang hindi palaging sumagot. Huwag kang matakot na matawag na hindi responsive, hindi updated, hindi laging on. Dahil minsan, ang hindi pag-react agad sa lahat ng gulo sa paligid ay siya mismong anyo ng katalinuhan. Ang taong umaabot ng 90 years old, hindi lang malakas ang katawan, matatag ang hangganan. Alam niya kung kailan makikinig at kung kailan tatahimik. Alam niya na hindi lahat ng mensahe ay dapat sagutin. Hindi lahat ng problema ay kanya. Hindi lahat ng tunog ay tawag para sa kanya. Bakit ito mahalaga? Dahil ang unang oras ng umaga ay sagrado. Ito ang yugto ng araw kung kailan ang isip mo ay malinis pa, hindi pa naaagaw ng kaguluhan ng labas. Kapag isinuko mo ito agad sa mundo, parang binuksan mo ang pinto ng bahay mo sa kung sino-sino at hinayaang diktahan ka kung ano ang dapat mong maramdaman. Kapag pinapayagan mong diktahan ka ng notifikasyon sa unang oras ng araw, para mo na ring isinuko ang direksyon ng buhay mo sa kamay ng iba. At ang taong palaging gising pero pagod, palaging updated pero walang saysay ang kilos, ay ang taong mabilis malanta kahit bata pa. Pero ang taong marunong maghintay, ang taong marunong maglaan ng espasyo para sa sarili, ay ang taong tumatanda ng hindi nauupos. Kung gusto mong humaba ang buhay, hindi mo kailangang maging sikat, mabilis, o connected sa lahat ng bagay. Ang kailangan mo ay boundary. Isang simpleng disiplina na nagsasabing, sa unang bahagi ng araw, akin muna ang sarili ko. At mula sa katahimikang iyon, doon mo lang mararamdaman na buo ka, hindi dahil lahat ay sinagot mo, kundi dahil alam mong may mga bagay na hindi kailangang sagutin para manatili kang payapa.
Habit number 7. Pinipili mong alagaan ang relasyon bago ang responsibilidad. Sa dami ng kailangang asikasuhin sa araw-araw, babayaran, papasukan, aayusin, tatapusin, madalas ang una nating kinakaligtaan ay hindi ang trabaho, kundi ang mga taong mahal natin. Nakakatawa pero totoo, mas mabilis pa tayong mag-check ng email kaysa magtanong sa asawa, "Kumusta ka?" Mas maalalahanin pa tayo sa deadline ng kliyente kaysa sa date ng anak. Mas handa tayong tumugon sa boss kaysa sa magulang na matagal nang naghihintay ng mensahe. At sa ganitong sistema, unti-unti nating pinapalitan ang relasyon ng obligasyon. At ang malungkot, napapansin lang natin ang halaga ng ugnayan kapag wala na ang taong pinakakailangan natin. Kaya't ang isa sa mga tahimik, ngunit makapangyarihang morning habits ng mga taong mahaba ang buhay ay ito. Inuuna nilang alalahanin at damhin ang mga taong mahalaga sa kanila. Ayon kay Marcus Aurelius, "When you arise in the morning, think of what a precious privilege it is to be alive, to breathe, to think, to enjoy, to love." Hindi lang basta mabuhay kundi umibig. At ang pag-ibig hindi laging engrande. Minsan sapat na ang simpleng tawag ng ingat ka bago umalis ng bahay, ang yakap sa anak kahit nagmamadali, o ang pag-alala sa kaibigan na matagal mo nang hindi kinakausap. Dahil ang taong umaabot ng 90 years old ay hindi lang malusog sa katawan. Malalim ang koneksyon sa ibang tao. Hindi siya nabubuhay mag-isa, hindi niya nilalayuan ang mundo. Para magtagal, pinipili niyang makipag-ugnayan sa tama, sa totoo at sa tahimik. Alam niya na ang tunay na pinahahaba ng buhay ay hindi lang disiplina sa pagkain o ehersisyo, kundi relasyon. At ayon sa maraming pag-aaral, ang mga taong may matibay na ugnayan sa pamilya, kaibigan o komunidad ay mas tumatagal, mas konti ang sakit, at mas magaan ang kalooban habang tumatanda. Dahil sa dulo ng buhay, hindi mo hahanapin kung ilang project ang natapos mo o kung ilang zero ang laman ng bangko mo. Hahanapin mo ay kung sino ang nakasama mo sa mga simpleng umaga, kung sino ang nagbigay ng dahilan para bumangon. Kung gusto mong umabot sa 90 years old, huwag mo lang alagaan ang oras mo, alagaan mo rin ang ugnayan mo. Iparamdam mo ang presensya mo sa mga mahal mo habang kaya mo pa. Hindi para maging perpekto, kundi para hindi ka magsisi sa bandang huli. At baka sa ganitong klaseng ugali, mas mapagtanto mo na hindi lang hahaba ang buhay mo, lalalim din ito. Habit number 8, araw-araw mong inaalala na hindi ka dito panghabang buhay. Sa unang tingin parang madilim, parang masyadong seryoso, parang hindi angkop sa umaga ang paalala ng kamatayan. Pero sa mata ng isang Stoic, ang paalalang tayo'y may hangganan ay hindi sumpa, kundi paalala. Isang paalala na nagbibigay linaw, naglalagay ng bigat sa bawat segundo, at nagtuturo sa atin kung paanong dapat tratuhin ang buhay, hindi bilang karapatan, kundi bilang regalo. Sabi ni Seneca, Let us prepare our minds as if we'd come to the very end of life. Let us postpone nothing. Ang taong umaabot ng 90 years old ay kadalasang hindi takot sa kamatayan. Hindi dahil gusto niya na itong dumating, kundi dahil araw-araw niyang pinipiling mabuhay ng handa, malinaw at may buo ng loob. Ang ganitong klaseng pag-iisip ay hindi nagpapabigat. Ito ang mismong nagpapagaan dahil kapag alam mong may wakas, matututo kang piliin kung ano lang ang mahalaga. Hindi mo na kailangang patunayan ang lahat, hindi mo na kailangang habulin ang lahat, at lalong hindi mo kailangang galitin, ikumpara o ipagpaliban ang buhay. Kaya ang habit na ito, ang pag-alala sa hangganan, ay parang paggising ng kaluluwa. Ito ang dahilan kung bakit maraming matatanda na tahimik ang aura, mapagkumbaba ang mga salita, at mababaw lang ang kaligayahan, hindi dahil kontento sila sa kaunti, kundi dahil alam nilang hindi na nila kailangang kumapit sa sobra. Kung gusto mong umabot sa 90 years old, huwag kang matakot sa kamatayan. Matakot kang mabuhay ng walang saysay. Mas malungkot ang taong mahaba ang buhay pero walang direksyon, kaysa sa taong maiksi ang buhay pero bawat araw ay may layunin. Ang taong marunong magtanong tuwing umaga, paano kung ito na ang huli, ay taong hindi nagsasayang ng oras, hindi basta galit, hindi basta mapagmataas, at higit sa lahat, taong marunong magpatawad at magmahal habang may panahon pa. Sa pagtatapos ng seryeng ito, tandaan natin, ang mga habit na ito ay hindi garantiya na aabot ka sa 90 years old. Pero ang totoo, kung araw-araw mong isinasabuhay ang ganitong klaseng disiplina, pagninilay at pasasalamat, baka hindi mo na rin hanapin kung gaano kahaba ang buhay mo. Dahil mararamdaman mong kahit bukas ka pa mawala, hindi ka pa rin talo. Dahil bawat araw na ginising ka, tunay kang nabuhay. Sa dulo, hindi natin hawak kung hanggang kailan tayo dito. Pero hawak natin kung paano natin gugugulin ang bawat umaga na ibinibigay sa atin. Ang mga habit na ito, hindi lang tungkol sa longevity, hindi lang para humaba ang buhay mo, kundi para pahabain ang saysay ng bawat araw na nabubuhay ka. Dahil walang silbi ang umabot ng 90 years old kung ang puso mo ay pagod na sa 50 years old pa lang. At wala ring mali sa mabuhay ng maiksi kung bawat araw ay puno ng layunin, pagmamahal at kapayapaan. Kaya bukas pagbangon mo, huwag mong itanong kung ilang taon pa ang natitira. Itanong mo, paano ko mabubuhay ang araw na ito na para bang ito na ang pinakamahalaga sa lahat? Kapatid at kaibigan, muli inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago ang pananaw mo sa buhay. Tandaan, sa huli ang sikreto para umabot sa 90 years old ay hindi lang nasa kalakasan ng katawan, nasa kalinawan ng isip, kabutihan ng puso at disiplina ng kaluluwa. At kung araw-araw mo itong pipiliin, baka hindi mo lang marating ang edad na iyon, baka maramdaman mong sa bawat umaga, nakarating ka na. Maraming salamat.
Mag-ingat po tayo palagi at kay Lord po lagi ang papuri.